Yun, nandito naman po tayo, mga pare ko, upang makapag-share ng isang informative video patungkol po dito sa ating Yamaha Mio. At kahit na po umuulan, pagpasensya nyo na po yung pagpatak ng ulan, pero tuloy pa rin po tayo. At sa mga naka-Yamaha Mio po dyan, ito, panoorin nyo po itong ating video dahil maganda po yung ating topic. At ang topic po natin ay tungkol po sa ating CVT at kung paano po natin mapapahaba pa yung buhay ng ating CVT. Sana nga po, wish ko lamang na mapanood po ito lahat ng nagmamay-ari ng Yamaha Mio na hindi pa po alam yung system nitong ating CVT. Na alam niyo po ba, itong ating CVT ay meron po itong sariling cooling at cleaning system na dinesign po talaga yon ng ating mga manufacturer nitong ating motor upang mapangalagaan itong ating CVT at hindi po siya agad-agad masira. At makikita mo yan sa part na to, at bilang may-ari nitong motor ay may responsibilidad po tayo na linisin yung air filter na to para makapasok po mabuti na walang blockage yung hangin at para po gumana yung kanyang cooling at cleaning system. Sa pagtatanggal naman po nito, para ma-access po natin yung kanyang air filter ay kailangan po natin ng size 10 na lyabe at tanggalin po natin itong apat na bolt na to. Ayan o. At pag natanggal nyo na po yung kanyang apat na bolt, ay hugutin nyo po yung cover niya palabas. Ayan. At ito po yung kanyang air filter. Nakita nyo, napakarumi na po ng ating air filter at nililinis ko po to every 5,000 km. Kaya pag lumampas pa po ng 5,000 km, eh mas marami pa po yung dumi rito at magkakaroon na po siya ng air blockage at hindi na po makakapasok sa loob yung hangin dito sa ating CVT. Makita nyo, ayan po yung loob ng ating CVT. At bago po siya makapasok yung hangin, eh kailangan muna pong dumaan dito sa ating air filter para yung papasok po na hangin sa loob ay malinis. Eto, natanggal na po natin yung dumi ng casing ng ating air filter. At paano naman po nakapasok yung hangin dito sa loob ng ating CVT? Kung makikita nyo po yung ating drive face, eh no, meron po siyang impeller. At yung impeller niya po ay kamukha din po yan sa mga blower, eh, sa mga pump po. At humihigop po yan ng hangin. Ang mangyayari po kasi, pag umandar na po itong ating motor, iikot na po yung ating drive face at hihigop na po siya ng hangin. Yung hangin po ay manggagaling po dito, ayan mga pare ko, sa butas na to, at hindi po siya kasama sa ating air filter dahil yung ating air filter ay separate po to at exclusive lang po to sa ating makina. Kung makita nyo, hiwalay po yan mga pare ko.
At dito po sa kanyang casing, eh wala po siyang butas. Kumbaga dyan lang po papasok yung hangin sa ilalim at dito po siya lulusot sa butas, dadaan po dito, dadaan po yan dito. At syempre, bago po siya pumasok dito, eh dadaan muna po siya dito sa ating air filter. At ngayon dito po siya lalabas. Kung makita nyo, meron pong ganito yung inyong CVT dahil dito po lumalabas yung hangin. Kaya ito, ang laki ho ng butas dito niyan. Ayan, oh. Lusot po yan, oh. Kaya once na umandar na po itong ating motor, ay hihigop na po ng hangin itong ating drive face. Kaya ganyan po yung kanyang design, meron po siyang impeller. At yung hangin po na yon ay iikot po dito sa ating CVT. At dito po siya lalabas. At yan na nga po, at magkakaroon na po siya ng cooling effect. At habang binibirit nyo, ayun, lalo po niya po pinalalamig yung loob ng inyong CVT. At the same time ay nililinis niya rin po dahil ibinubuga niya po palabas lahat po ng alikabok sa loob ng ating CVT. Kaya ganyan po ka-importante na hindi po barado itong ating air filter para makadaloy po na mabuti yung hangin at hindi po ma-blockage nito. Ano naman ang magiging epekto pag hindi na maganda yung daloy ng hangin sa loob ng ating CVT? Ang number one po maapektuhan dyan ay yung ating cooling. So mag-iinit po lahat ng nagkakaskasang parts ng ating CVT. So number one po dyan syempre yung ating clutch lining at yung ating bell. Kaya yung ating bell ay nagkukulay talong dahil po yun sa init. At yung ating belt naman, ayan, sa init po niyan, syempre mabilis po yang ma-wear and tear at mauupod. Then second naman po, maapektuhan po dito yung ating cleaning. So lahat po ng dumi, pulbos ay maiiwan po sa loob ng ating CVT at hindi po siya mabubuga. At the same time po ay yung tubig, kung mapasukan man po ng tubig to, ay hindi po siya matutuyo at madadry kasi nga po ay walang hangin na pumapasok upang ibuga to palabas. So dyan, yan na po yung posibleng cause sa malakas na dragging at loss of power. At yung pinaka worst po is basa po itong loob at magko-cause po yan ng pagkalawang ng parts ng ating CVT. At yung pinaka worst nga po ay yung napapanood natin sa Facebook na nag-i-stack up po yung bushing niya rito. At natin nyo, masira-sira po yung motor bago po siya matanggal. So ano pa mga pare ko, simulan nyo na po at magtakda na po kayo ng oras, araw, kung kailan nyo po dapat linisin itong inyong air filter. Ako nga po, every 5,000 km ay naglilinis po ako nito. At kung hindi na po siya malinis, ayan, may nabibili naman po nitong bago. Nakita nyo naman po, napakadali naman pong gawin. Sa loob lamang po ng ilang minuto ay malilinis nyo na po itong inyong air filter. At ito, natin nyo, babalik na po natin siya sa dati. Katapos yung maipit, ayun, pwede nyo pong ilagay itong apat na tornilyo.
Then lastly ay, pasensya na mga pare ko, hindi po tayo gumagamit ng impact wrench dito sa paghigpit ng mga bolt nito. At ang ginagamit lang po natin ay torque wrench at ang value niya po is nasa 8 to 10 Newton meter. So ito mga pare ko, para po iwas bugbog ng ating bolt. At ayan mga pare ko, hanggang dito na po yung ating video at peace of mind na po tayo na sigurado nakakadaloy na mabuti yung hangin sa loob ng ating CVT. At nakasigurado po ako na hindi na po ito magkakaroon ng pag-init o kaya naman ay pagdudumi ng ating CVT. At hopefully po ay gawin nyo po to sa inyong Yamaha Mio. So paalam sa inyo mga pare ko eh.